Hey mga kape ko dyan. For this video, may aayusin tayo na isang amplifier Sakura735. Ang problema nito mga kape ay hindi tumunog ang right channel. So, magche-check tayo ng linya sa may right channel. Yung left channel, okay, walang problema. Maayos naman ang tunog. Ito, babaklasin ko ang main amplifier. One hand lang tayo mga kape. Kasi hirap hirap ang kahimtang. Hindi man tayo makatayo, dadaanan na natin sa paupo. Kasi hindi makatayo, eh di, nakaupo lang tayo palagi. Bago ang pag-trouble natin ito, magpo-promote muna tayo. Kung napadaan ka lang sa channel na to or sa video na to, please subscribe and click the notification bell para ma-update tayo kung mayroon tayong bagong video. Kukunin natin yung main amplifier, saka natin ito-trouble yung mga transistor output nito. I-check natin ang right channel. Ang hirap ng posisyon. Kaya ito, nilagay ko na sa pako para madali tayong magtitest ng linya. Ititest natin ng linya sa pamamagitan ng isang buzzer ng sa tester natin.
I-open siya.
Disclaimer lang mga kapi, ako ay hindi biyasa sa pagre-repair, ay ako lang ay may konting kaalaman sa pagre-repair. Hindi man ako marunong sa ganito. May konting kaalaman lang ako dito. Dahil po ay ako ay isang newbie at dahil na rin sa aking kapansanan ay wala na akong ibang alam na gagawin kundi ganito lang. Pagpasensyahan nyo na kung ako ay hindi marunong magsalita or mag-explain.
Open na siya.
Salamat po mga kapi.
Pag siya mag-on siya. Check na sa resistor.
Chinecheck ko yung linya ng mga transistor, yung may mga resistor nga 5 watts, kung may putol ba yung linya. Yung ginagawa ko para malaman natin kung bakit ayaw tumunog yung right channel mga kape. Magpatuloy tayo.
Check natin ang voltage bias mga kape. Check nato ang dinis pikas. Andun sa pikas, pikas channel, ang right channel, yun lang ang walang audio. Hindi siya tumunog. Ang left channel, okay siya, wala siya problema. Ngayon, ang gagawin ko, dahil sa ang left channel, wala namang problema, ang kukunin ko ng voltahe ang right channel. Okay, ito na. No, wala pala nakasaksak. Eh, ito, isasaksak ko muna. Ayun, saksak na. Ito, naka-operate yung output ng output transistor or output preamp niya. Kasi, ang relay, sa linya lang siya ng speaker. So ngayon, ito na. 0.3 mga kape, 0.3. Pikas. 0.3 din. 0.3 din. 0.3 din. Oh, hindi pala nakita ito, 0.3. Ito, 0.3. So meaning, 0.3, good ang biasing. Magandang bias din yung 0.3. So walang problema kasi may output eh. Operational ang output power transistor niya. So ang problema lang ito, sigurado ang input lang.
So ngayon, i-plaster ko siya at saka magte-test ulit. Update ko na kayo muna kayo mga kape.
Parang na to sa USB guys. Since na wala to siya driver, wala ay USB drive o Bluetooth drive, lagyan natin siya. Lagyan natin sa dito kung ilagay. Ilagay na ilagay. Para na to ground. Ground ng ground.
At sa dahil itong amplifier na ito ay walang audio driver, kaya gagamit na natin ng isang Bluetooth module.
At dahil walang cellphone, kasi ginagamit ko yung pag-video, isang flash disk lang ang gamitin natin para lang makumpirma kung may audio na ba yung right channel.
Earphone.
Kasi dati yung ang walang audio. Ayun, tumunog na siya mga kapi. Kaya lang hindi ko maparinig kasi iwas tayo ng copyright kasi wala akong music na hindi makapiright. Oh, ito, tinatouch-touch ko na yung sa left channel o right channel, yung sa may speaker terminal, at okay na siya. At hanggang dito na lang ang video natin mga kapi, at salamat sa panonood. Hanggang sa muli. I love you all. Bye-bye.